Pag nakasuko sa timing ng Diyos ang paggaling mo, mas magiging maayos ang relationship mo sa iyong pamilya habang iniintay mo ang season ng pagpapagaling ng Diyos. Habang pag nakasuko sa timing ng Diyos ang pagpapagaling o paggaling mo, mas umaayos ang relasyon mo sa Diyos, sa iyong sarili, habang iniintay mo ang ganap na paggaling mo despite na matindi ang iyong karamdaman. Ikalawa, pag timing ni Lord ang inasahan mo sa paggaling mo, iiwas ka nito sa malalim na hopelessness. Totoo po ba? Kaakibat ng pagkainip, hindi lang yung frustration, maging yung matinding kawalan ng pag-asa. Alam niyo po, maraming mga tao, kung gusto mong makakita ng mga tao na halos nauubusan ng pag-asa, pumunta ka doon sa mga hospital na maraming may cancer na tao, malulubhang sakit.